Good morning, good morning mga basher, este mga master. Ayan mga idol, ay maglalagay tayo ng coolant sa ating multicab mga idol. Ayan, bali papalitan na natin yung tubig na nakalagay dati kasi pag tubig eh, kinakalawang yan mga idol. Eh, mas maganda yung coolant ang ilagay natin sa ating radiator mga idol. Ayan mga lods, kung mapapansin nyo, yung unang linis ko, yung unang flushing ko ay napakarumi. Pero ngayon okay na mga lods, ayan oh, maputi na siya. Ayan oh. Malinis na siya mga idol. Bali ito yung coolant, ito yung tubig na pinang-flushing natin mga lods. Ayan naman, tingnan nyo kung gaano karumi yung unang pag-flushing ko mga idol. Halos apat na beses kong inulit yan mga idol para pumuti talaga yung tubig. Kasi yung pangalawa ay may mga kalawang pa. Pangatlo, halos may kalawang pa. Pero itong mga pang-apat na mga lods, eh, wala na masyadong kalawang mga idol. Kaya ayan mga lods, at nilagyan na natin ng coolant ang ating radiator mga lods. Ayan. Lagyan lang natin yan mga idol. Dapat siguraduhin natin na wala masyadong tumatagas. Ayan. Pasok siya sa ating radiator. Ayan mapapansin nyo mga idol, pinandar ko na dyan yung makina. Pag bumubula-bula mga idol, siyempre may hangin yun mga idol. Tsaka pag nagbi-bleed tayo, yan, may mapapansin kayong tornilyo. Kasi pag binuksan nyo yan, may tubig pa dyan mga lods na lalabas. Yan, bali sinara ko muna yung pinaka tornilyo na yon kasi doon ako pag nagpa-bleed tayo nandun yun sa bubuksan lang natin yon mga idol. Ayan, tapos dito bubuksan ulit natin yung pinaka tornilyo para lumabas yung na-stuck na tubig. Ayan o. Mga idol, kung mapapansin nyo, tubig yung lumabas. Tapos pag napansin nyo yung kulay green, yung coolant yan. Tapos ibalik na natin yung ating tornilyo mga idol. Kasi coolant na ho yung umiikot dyan mga idol. Ayan. Tapos syempre dagdag ulit tayo dun sa ating, ayan, sa may pinaka-radiator. Ayan. Dadagdagan na ulit natin ng coolant yan kasi para umikot na yung coolant sa ating makina. Ayan, siguraduhin natin walang tumatagas mga idol. Ayan, tapos syempre para mawala talaga yung mga hangin, bombahin natin ng bombahin mga idol dito. Ayan o. Ayan, mapapansin nyo dyan may mga bula-bula pa. Ayan. Pero maya-maya yan mga idol ay mawala. Mas maganda mawala yan mga lods. Ayan, hanggat bumubula yan mga idol, may lumalabas na hangin. Ayan. Tapos pupunta ulit tayo dun sa may pinaka-tornilyo mga idol. Balikan natin yon. Tapos buksan lang natin siya ng dahan-dahan mga idol. Yan. Kung may mapansin na tayo may lumalabas na bahagya lang na coolant. Yan. Para lumabas yung hangin doon mga idol. Tapos bomba-bombahin natin mga lods. Ayan. Para wala masyadong maipon na hangin. Kaya kung mapapansin nyo, wala na masyadong bumubula. Yan.
Pag ganyan mga idol, habang binubomba niya at wala man masyadong lumalabas na hangin, magandang pangitain yan mga lods. Ayan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.